Guys, welcome back to my channel. This is Kamusang Christine at nandito po tayo ngayon sa Marina Barrage. Ayan, nandyan po sa likod ko yung Marina Barrage at may mga nagpapalipad na dyan ng kite. So guys, namisikleta lang ako dito. Bisikleta. Yan yung body ko. Ngayon ako kanina sa The Paulo Gastronomia. Mag-isa lang guys. Wala akong kasama. Kawawa. So just guys, yung ano, yung sakayan papunta ng Kuso, papuntang Kuso, ano ba ba yung dyan? Papuntang, saan ba ba yung pupunta dyan? Papuntang Kuso, papuntang St. John, San Lazarus, at saka Sister Island. So, plan namin sana bukas guys is pupunta kami sa <laughs> Gastronomia. Punta sana kami sa Sister Island tomorrow, pero dahil nga sa paalis na yung isang kasama namin, pupunta na siya sa bago niyang amo, kailangan niyang umuwi ng maaga. So, hindi na kami matutuloy. Pupunta na lang siguro kami ng MacRitchie. So guys, ipapakita ko sa inyo yung paligid. Yung dagat na yan, yung mga ship, mga ganyan na yan. Yan. So, diyan ako pupunta mamaya. Diyan ako dadaan mamaya pag uwi ko. O, diba? May mga shades, shades, shades naman dito guys na pwede mong tambayan pag napagod ka na mamisikleta. Sobrang init yung dadaanan guys. Nakalimutan ko magdala ng aking sombrero. Yan.
At nandito lang naman yan sa likod natin yung ano, yung marina. Yan, o, di ba? Ang ganda. So, kahit na mag-isa ka dito, hindi ka maboboring kasi sobrang ganda ng view. So, andyan na yung ano, barrage. May nagpapalipad na ng kite dyan. Pero konting-konti lang ngayon yung nagpapalipad ng kite dyan. Minsan, ang lalaki ng mga kite nila dyan. Yan yung pinaka ano natin dito. Yan yung pinaka sikat na ano, Marina Bay Sands Hotel. Tapos yan, yung Ferris wheel na malaking malaki. Kailan kaya ako makakasakay dyan? Hay, buhay. Parang life lang, di ba? Ako dito guys, oh, one and only. Di ba maganda? Mahangin-hangin, medyo malamig-lamig.
Excuse me, would you mind move your bicycle a bit?
Oh. Sorry.
That's okay. Thanks.
May guard siya dyan na ano, parang may pupuntahan siya sa baba. Akala ko bawal na tumambay dito. <laughs> May pupuntahan lang siya sa baba. Diba? May naka-uniform pa yung mga nagbibisikleta. Oh, naka-purple sila. Tingnan nyo yung mga bike. Ang dami nila, no? Sobrang init na kasi. Parang sasakit yung ulo ko. Mga bikers naka-purple sila. Naka-yellow, o, diba? Kumukuha sila ng video habang namimisikleta. Ha, yan si kuya. Ay, ay, maganda yung hawak niya. Ano talaga. Gagamitin ko nga din yung camera ko maliit na yun. Tagal ko nang hindi ginamit yun, ah. Tinatamad kasi ako hindi ko na ginagamit yung mga ano, mga kamera-kamera ko. Sayang lang yung mga pinambili ni Bossing. <laughs> Katapos nitong mag-video, guys, alis na rin ako. So, mamimisikleta na ako papuntang East Coast. Medyo malayo-layo din yan. Diyan yung dala. Yan, papunta doon. Yan. Pwede din sana akong ano, mag-video habang namimisikleta, pero masyado kasi magalaw.
O, di ba? Nakakaloka. May pag-isa. Yung hindi siya mag-o-off. Kaya mag-isa lang tayo. Tayong tayo lang. Bukas naman may kasama ako. Lagay na natin yung ating mahiwagang shoes. Maghanda-handa na tayo paalis. <coughs> Tahol muna tayo. Ano namang ipahalatang hindi sa'yo yung medyas? <laughs> Maluwag na yung medyas. Kailangan na bumili ng bago. Kailangan na rin natin bumili ng sapatos. Bumibigay na. Meron naman akong sapatos. Video tayo. <laughs> Sumasayaw yung bisikleta ko.
And then it fits all your bits and pieces in.
Galing ko ang bisikleta. Oops, taladtad, tags. Fine. Masyadong magalaw. Pag ganito kasi masyadong magalaw. Sus, wrong, wrong side ka naman kasi. Sana may GoPro. Pag yung GoPro sana yung gamit ko, di maganda. Kaso tinatamad ako mag-charge-charge. Tinatamad ako mag-edit-edit. Alam mo yun. Pero ngayon, ikakareer ko na nga yan. Para kumita ako ng pera at may maitulong sa pamilya at sa mga kaibigan. Di ba? Ang goal ko talaga yung tumulong ng tao.
Mahirap man ako, di ba? Alam mo yun, yung makatulong ka lang ng kapwa, ayos na. Pero dapat yung tutulungan mo, yung talaga namang nangangailangan ng tulong. Huwag mo namang tutulungan yung mga hindi naman dapat na tulungan na. Alam mo yung ganun, yung alam mo na ngang kayang-kaya na nilang anuhin yung, alam mo nang kayang-kaya na nilang abutin yung kanilang pangarap, pero andiyan ka pa rin sumusuporta. Tapos binibigyan mo ng pera, hindi naman nila pinapahalagan kung ano yung binibigay mo. Alam mo yung ganun. Masakit na yung pinaghihirapan mong pera ay hindi napupunta sa magandang ano. Yung ganun. <laughs> Nag-emote ako, no? Pero totoo yung sinasabi ko. Minsan talaga kailangan pahalagahan bawat sentimo na ibinibigay ng mga OFW. Kasi hindi natin alam kung anong hirap yung dinadanas na nila dito. Minsan nakikita nyong tumatawa tayo sa bawat ano, sa bawat picture o video na iyong nakikita. Pero alam nyo bang sa loob-loob ng bawat kasambahay o bawat nagtatrabaho sa ibang bansa ay meron din kanya-kanyang hinaing, yung ganun. Hindi natin masasabi na porket nakangiti siya, porket kumain siya sa isang restaurant, o kumain siya sa, o may ipinost siyang bag, o pinost siyang mga gamit, eh, sobrang saya na ng buhay niya at sobrang gaan ng buhay niya dito sa ibang bansa. Kasi kadalasan, tinatago lang namin yung totoo naming nararamdaman. Hindi namin gustong mapalayo sa aming mga mahal sa buhay. Lalo na, parang ako lang, hindi ko ninais na mapalayo sa mga anak ko, pero wala akong magagawa. Yun talaga ang buhay. Minsan, kailangan nating magsakripisyo. Kahit na nakikita niyong masaya yung isang tao, meron pa rin at meron lungkot. Pero alangan namang ibibigay mo din yung lungkot na yun, di ba? Alangan namang magpipicture ka na nga lang, yung iiyak ka pa. Alangan namang magbibideo ka na nga lang, yung sobrang lungkot mo pa. Hindi naman siguro maganda yun, di ba?
Parang ang dami kong mga kwentong nasasagap sa mga bawat OFW dito. Pero ganun talaga ang buhay. Laban lang. Hanggang sa makapag-ipon tayo at mag-stay na sa Pilipinas. Kasi kung dito lang din naman, dito ka natatanda, it's not worth it, you know. Yung hindi naman to yung buhay na ginusto ko. Gusto ko din namang mamuhay na inaalagaan yung anak ko. Nasasabihan ko sila ng "I love you" every morning. Gusto ko din naman yung may magsasabi sa akin ng "I love you" <laughs> sa bawat umaga. Kumusta ka na? Yung ganun ba? Hindi yung kukumustahin ka lang kung kailan sahuran na. <laughs> So guys, hanggang dito lang ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. God bless. God bless and thank you for watching.